What's up guys? Papunta na kami sa Alicia. Intro pa pala. Ulit, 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 ulit. <laughs> Mga KDs. KDs. Welcome to our YouTube channel. <laughs> Walang kabuhay-buhay.
Sabihin mo muna kasi to
So, hello guys. Papunta na kami sa
sa may ano, poblasyon.
poblasyon ng Alicia.
Nang ano, basta secret.
<laughs> Intro pa pala.
Another one.
Hello mga KDs. Oh, hello mga KDs.
Hello mga kamuging.
<laughs> Meron eh. So, magsasamgyup kami. Ang isasamgyup namin is
Dapat si Papa mo na lang galit bumili ah.
ano?
Sabi sa ano yun eh.
So, ay, sige, ikaw na.
So, sige, ikaw na lang.
So
So, ikaw na ganun. Totoo na, ikaw na, ikaw na.
ang content na to is ikaw na ulit.
5 minutes later.
Bibili kami ng lulutuin namin mamaya. So, simpleng celebration lang para sa ika-6
Simple celebration na
na anibersaryo.
ng pagmamahal. Oh, <laughs>
Natatawa yung sa likod. <laughs>
ba't gano'n ang laki ng noo? Hello mga guys.
Hello mga kamuging.
Wait a minute.
Guys. Introduce pala namin yung pinsan ko sa likod. May sabit sa likod. Hi.
Hanggang ngayon, di pa kami nakapag-decide kung anong ihahanda namin. Sabi ko sa kanya, pansit. Sabi niya, palabok. Sabi niya, spaghetti. Magpansit kanto na lang. <laughs>
Nakamarinate na yun. <laughs> Di ba guys, ang tawag sa ham is ham.
Stop it.
Hem, ayan, asawa ni...
Like you, I love ham. <laughs> Ang pangit ko. Ay.
5 minutes later.
So, ito yung daanan papunta sa palengke na pupuntahan namin.
Oh, sa mga pupuntahan na dapat pinupuntahan namin.
Oo.
Pagka pupunta ka doon, dapat pumunta ka doon muna bago mo puntahan.
Yan.
Ganun.
Kokonti lang ang tao ngayon kasi syempre alam nyo na guys.
Alam nyo na guys, kasi one guys.
Oo.
So what's up guys?
So what's up guys?
Welcome to my channel. To my vlogs.
Kanina pa yun. Kanina pa yun.
Okay, sorry.
Kami sa palengke.
Dito lang kami sa palengke guys. Oh yeah, binaliktad ko lang.
Nilak mo lang.
Dito na lang oh.
Layo. Malayo.
Huh?
Dito na lang na rin, si. Pwede na din dito.
Ang gulo mo namang ay apo! Woo! Babae nga naman no, di ba maintindihan yung mga nangyari sa buhay niya.
5 minutes later.
Punta lang kami saglit mamalengke.
So nakapag-isip na kami kung anong papalengkein namin.
At pansit!
Pansit.
Yun lang.
Pansit, tapos ang halo niya ay kwan, hotdog.
<laughs>
Ha?
Hotdog.
Hotdog. Yun, nandito na kami sa, ulitin mo boy.
Punta muna kami.
Another one.
So guys, nandito na kami sa palengke ng kanilang syudad.
Palengke.
So bibili lang tayo ng mga ingredients. Kasi mahal yung bibili natin eh. Medyo maganda kasi yung
Ganda ko.
payong.
Ayun, i-video na lang namin dun sa loob ng palengke yung mga bibilin namin.
Wear mask, save lives. See you when I see you. When you see me, oh come on.
Ano to? So, ayun. Di ko alam kung naririnig mo kami. Ay, nyo pala. Nyo, nyo. Eh, papunta na kami sa may palengke. Nangangamoy na yung manok.
Yung manok nangangamoy na.
Oo. Guys, mali yung pinasukan namin kaya iikot kami sa likod.
Uy, nante. Anong bibilin mo, boy?
Ham.
Another one.
Baka naman, bingo.
Pa-shop ko na.
Hindi, tita, ganyan na lang. Magkano, tita?
205 daw.
Walang tawad.
O, 200 na lang, tanggalin mo yung 5.
Ah, sige si tita talaga eh.
Ano?
Bili na tayo ng manok.
Girl. Oh my girl.
Yes, boy.
Magnolia, baka naman. <laughs> Ano bibilin mo dyan?
Eto, mga gusto ko yan.
Saan?
Bilog-bilog.
Oo, oh,
Magkano yan, kuya?
<laughs>
Anong part ng chicken?
Yung malaman kuya.
A breast part.
Ito yun.
Oo.
Pwede siyang maging parang chicken fillet, gano'n.
Pwede, yan. Yan ang pang fillet.
Pwede hawakan kaya?
Magpun ka lang para di na marami yung
Oo.
hands mo. Bawal ang tong ngayon kasi maraming naghahawak yun.
<laughs> Sige, tawid. Ano?
Hindi mo na sinabi na nagbibideo ka?
Ay, sorry, sorry, sorry.
May maiiwan dito sa loob. <laughs> Kasi hindi pwede doon sa loob ang bata.
<laughs>
Okay ka pa? Okay pa. So, marami daw kasi nakapila guys, kaya dito muna kami. So ayan guys, nakapasok na kami. Andito na kami sa loob. Namimili siya ng Coke.
2 liters naman ito, boy, oh.
Hi! Babe. <laughs> Spaghetti. Spaghetti.
Ito? Oh.
Spaghetti.
Ano mas masarap, boy?
Saan?
Ito, ito.
Saan banda?
Ito, ito. Mas masarap.
Ayan, tapos.
Ito.
Eto, to. Hindi makita eh.
Oo.
Doon mo nga.
Oh, ito. Ito, ito.
Ano na lang. Ito na lang siguro.
Ito na lang.
Oo, pare-parehas rin naman yan. <laughs>
Ano ba?
Ano, crispy fry. Readings.
Ha? Saan dito?
Ayan.
Ito, original?
Oo.
5 minutes later.
Muna na ako. Sa labas.
Ha?
Muna na ako sa labas.
Siyempre, hindi ko ayaw magbayad dito.
Ayaw pala. Hindi, mag-aambag naman ng 50. Ay, social distancing daw. Bayad na siya. Nakalagay na yung kamay niya dun sa may, ano, bewang niya. Kasi siya yung nagbayad dito.
Ayaw nila ng advantage card.
Ha? Ayaw nila. <laughs> Social distancing daw. <laughs>
Sorry na nga. Ulit-ulit na naman eh.
So, yun guys. Tapos na kami ng malengke nung dagdag ng handa namin.
Oo. Ha? Ano?
Oo nga guys.
Ito.
So, mahawakan ko.
Ah, boss.
5 minutes later.
So guys, pauwi na kami. Bali, nadaan lang kami ng gasoline station para maggasoline ng
Maggasolina ng gas.
gas.
Yeah.
Worth 1.5.
Paano masabi?
Boss, 1.5. 150 lang po.
<laughs>
150. Mura naman no, 28 lang.
Regalo daw ni Tanya yung ano, 10 pizza.
28 lang dito.
<laughs> Ha?
28 lang.
<laughs> Ay, lakas tama. Lakas ng tama mo. Ano pa yun?
Kuya,
Oh.
pangkain lang. 3 araw na kasi ako hindi kumakain.
Eh, okay lang yun. Gawin mo ng apat. Sige na. Ah, additional. Say close the door. Good. Bait naman.
Salamat.
Ayan, utang, utang. Utang.
Hindi, ano, ang totoo niyan, kunwari, siya yung, ano, yung bumili.
Ano? Ah,
Inabot ko sa kanya kanina yung pera, boy.
ay, ganun, ganun.
Ganun yun.
Ganun ba yun?
Ikaw ba naman eh.
Ganun. Pero nagko-compute na siya, oh.
O, tingnan mo. Wala na daw siyang pera.
5 minutes later.
So, ayan guys, pauwi na kami. Tapos na kami na malengke.
So guys, pauwi na kami. So tapos na kami magpalengke.
Wala na din kami.
Ay.
Wala na din kami. Inulit mo lang eh.
<laughs> Para sa celebration ng 888.
Another one.
Celebration ng 888.
Oo, kaya kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na dito sa YouTube channel, Kean Delta. Hi! Mag-hi ka sa vlog ko yan! <laughs> Hi! Hi! Tika na!
2 hours later.
Di ba pa?
Parang nagdududa ako sa ginagawa mo eh.
Hindi, huwag magtiwala ka dito. Nag-culinary arts kaya ako.
Huh?
Nag-culinary arts ako.
Ganun.
Oh, first year, bumagsak nga ako dun. <laughs> So, this is my father. He is a good cooker. Mali pala. Good cook. Ano ba talaga pa? Good.
Another one.
He is! He. <laughs>
From this to this. Oh, di ba? Uy! Ang dami na.
May tanggal mo nga muna yan.
Crispy fry.
Crispy fry.
Tapos,
Sorry ah, medyo dugyutin na yung kamay ko. Tapos, dip mo siya ng itlog.
itlog. Tapos yung, anong tawag dyan?
Tapos, medyo patuluin mo konti.
Ay, ganun, may kasama yun sa ano, proseso.
Oo.
Dapat, ano siya, yung,
Tapos, eto, breadcrumbs na. Para medyo mag-puff konti. Ano daw?
ganun.
Puff? Eto na siya. Tadan! Pwede na lang siyang ano.
Kasi dito na.
Ayan.
Medyo madumi siya kasi wala talaga kaming <laughs> pwedeng paglagyan na
So sa mga gustong mag-order, so PM nyo lang kami sa Facebook namin.
order na po. Iba't iba.
Dito ako nagtataka kung paano mangyari dito mamaya eh.
Oh no!
Kasi first time ko lang din to eh.
Ayan, ipagsama mo na dito. May gagawin natin si Papa dito.
5 minutes later. 5 minutes later.
Ano po yung pinakamahirap na step po ng pagluto ng spaghetti? Di ba boss no? Hirap yan no? Oh, kailangan kasi dapat magkakasize yung bilog niya. Yun na yung final
Oh my God!
destination.
5 minutes later.
Ano? Stop. Positive.
So, ayan guys.
Why, napita mo inalak ko isaw.
Chicken, ham, and lettuce.
Tapos cheese.
Tapay gismil mo ni
Ako din,
Hindi yan ba? Hindi yan man dyan.
Tate, agluto, di agsabay.
Grabe.
Stainless mo.
Stop.
Ate, tinipang ko na.
Lang, isa pa.
Basta na talaga ta, saktok lahat at chicken.
Kuha ka na.
Yung pinaluto namin, nasan na?
Balot-balot na rin. Sana bigyan mo din ako, te. Ano ito? Ito.
Wala nang repolyo.
Oh, no!
Ala, kulang yung ano.
Kaya ako nga, te, yan. Yan.
Ayaw niya, yun.
Oh, no!
Ano, kaya pa?
Kaya pa.
Huh? Batch na yan, boy.
Last batch na, last batch.
Tongsat lahat, no? Homemade. DIY yan.
Wala na po, ubos na.
Wala na, it's a prank.
Finish na. Wala na. Finish na, finish na. Ay, finish na. So, yun nga mga ka-ocho, tapos na ang aming celebration or simple celebration ng 6 years anim. And syempre sa mga nag-subscribe,
Ay, 7 pala.
na umabot kami ng 888 subscribers.
Sa mga tumulong. Salamat.
And syempre, still support.
Kean Delta.
Sana nag-enjoy kayo sa simpleng celebration namin. So, homemade lang yung, ano yung tawag doon?
Samgyup.
Basta may gyup-gyup siya.
And syempre,
Salamat kay Chef.
thanks kay Papa. Syempre, shout out po sa papa kong
So, okay.
wait, wait, wait. Shout out sa napaka-pogi kong papa na napakagaling.
Take to.
Syempre, gumawa ng DIY na mga pagkain at syempre sa mga unique na niluluto niya.
The best.
At sa mga gustong makatikim nung ginawa namin, hintayin nyo lang.
DM nyo lang kami. DM nyo lang kami dun sa page sa Facebook. Kaya comment kayo. So, yun lang.
And sa mga hindi pa po nag-subscribe, inuulit ko po, mag-subscribe na po kayo. Kean Delta Vlog at Kean Delta Gaming po. Please like, share, and subscribe.
Thank you.
Nood po kayo sa next video. Bye!
Baboy.